Opo. Ma'am, usapin po nitong due process pa din, nakakapagpiyansa. Ito hong involved dito po sa bribery, ang balita ho namin ay nakapagpiyansa na. Yan po'y karapatan nito pong magiging akusado ngayon sa pag-umano'y panunuhol sa isang congressman sa Batangas. Meron din pong kaisipan, ma'am, no, na kaya yung iba ay patuloy din po sa kanilang gawi ng pangungulimbat sa pera ng bayan kasi yung plunder law natin masyadong maluwag. 50 million po yung threshold. Ano ho, bago maging ano ito, non-bailable.
Plunder.
Opo, itong ating plunder law.
Yes.
I'd like to ano no to remind you of the case din po ng isang Dennis Cunanan. Opo. I'm sure you're familiar with him. If you notice, ma'am, opo, binilang namin ang kanyang conviction.
Yes.
Opo, mahigit na po ito sa 5 na conviction. Pero na-involve pa siya dito po sa Pogo nito hong huli, no, itong sa Pampanga. And then ngayon, may panibago siyang conviction sa Davao Pork Barrel naman po na isang congressman doon, another how many years. Pero naandyan pa siya sa labas kasi nga nakakapagpiyansa siya dahil nga hindi umabot sa threshold na 50 million yung pong kanya sinasabing umano ay kinulimbat. So, ma'am, kayo ho ba ay may kaisipan na rin dito po sa 1993 na inaprubahan po ng Kongreso na amyenda sa ating plunder law?
Yung tungkol po sa plunder law. Okay. Ang mga pwedeng mga remedial legislation dyan, tungkol nga doon sa, okay, there's a choice between ipababa yung threshold from 50 million to let's say 30 million or 40 million, something lesser. Kasi sabi mo nga, pag hindi umabot sa threshold amount, kahit napakaklaro yung mga ginawang kalokohan, ay bailable pa rin. Or itatagan pa, dagdagan pa ng mga requisites nung I mean, yung magiging mas malinaw na, kasi nga yung plunder series of a combination of overt acts. Where yung natapos yung kalokohan na amount, yung amount na plunder ay yung 50 and above. Yun po. Now, so good that you raised that point about Dennis Cunanan. Ako rin nagtataka rin ako. Dahil nga, these are individual cases, and in individual cases, hindi umabot sa 50M threshold. We can consider an amendment, a mandatory law. Now that nabanggit mo po yan, Ted, na why not also craft another definition of plunder?
So yung plunder ngayon, nandyan na yan sa law. And then meron pa another kind of plunder na even if less than 50M ay, but this refers to several cases, ay pwede na rin sigurong i-consider na non-bailable. Kasi the fact itself that there are cases where one individual accused is involved is already something. Yung para bang napaka-ano na yan eh. Ay, yung pagkagarapal, oo nga, hindi less than 50 million, pero garapal in the sense na iba-ibang kaso, nandun siya, at I mean, involved siya, pero less than the threshold. Hindi ko pa ho masasabi ngayon how exactly it will be crafted, yung magiging amendatory provision na yan.
Mm. Mm. Mhm.
Pero pwede pong consider and cite that case of Cunanan as Exhibit A, na, o tingnan mo yan, nakakalusot. Kasi iba-ibang kaso pero less than yung ano, baka sinadya yun para nakakalusot sa bailable, sa non-bailable offense.
Mhm.
So there must be a way to tweak the provisions of the law, the plunder law, na it can also cover situations like that. Less than 50 M, but there are several cases, like let's say two or more, or three or more.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mga ganun po.
Opo.